Ah, Sniper. Kahit baguhan wala ka pang kaalaman sa pagmamotor, hindi maitatangging isa ito sa the best design ng underbone. Hugis at porma pa lang ay talagang mukhang pangkarera na. Hindi na nakapagtataka na pangarapin ito ng karamihan sa mga nais bumili ng motor. Hindi mo pa man alam ang kakayanan nito ay parang nakakaengganyo na talagang sakyan. Pwes ngayon, masasabi kong hindi na siya basta porma lang. Ang bagong labas sa Sniper one fifty-five ay siguradong may ibubuga na. Alamin natin ang aking verdict sa motor na ito. This is Ned Adriano. Hold a strong grip to your throttle as we ride the speed of this bike.
Yeah. Ooh, yeah, big time. Number nine. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Running up the number, that's a lot of crime. Yeah, try to take it from me, must be out your mind. I big time, lot of slime. Smoky in the air, that's a lot of pine. Pockets running over with the dollar sign. Try to take it from me. Yeah. Ooh, big time, big time, big time.
Big time, number nine. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine. Running up the numbers, that's a lot of grind. Try to take it from me, must be out your mind. Uh, lot of shine. Smoky in the air, that's a lot of pine. Pockets running over with the dollar sign. Try to take it from me.
Big time.
Big time. Number nine. Diamonds in my teeth, I got a lot of shine.
So ayan na nga siya, netizens, ang Yamaha Sniper one fifty-five twenty twenty-one with V V A na ngayon. And of course, nasabi na natin yung specs and features niya sa last vlog. This will be more on the performance, kung ano yung sa palagay ko, mga mapapansin ko. Yung mga pang-araw-araw talaga na mararanasan nyo sa kalsada kung bibili kayo ng Yamaha Sniper one fifty-five. Sulit ba siya sa price niya? Alamin natin yan sa vlog na to. So without further ado, let's get right to it. So pagdating sa looks, netizens, walang duda talaga, Sniper isa sa pinaka-pogi sa aesthetic ng looks. Parang pag tinignan mo yung itsura niya, parang made for aerodynamics. Napaka-solid ng mga lines, napaka-sharp ng mga curves niya. Pero medyo naging bilugan na nga yung mga curves nito ngayon eh. Medyo naging kurbada na, dati mas matutulis. Pero na-retain pa rin yung angas ng Sniper, napakaganda. Lalo na itong matte Black Raven, kakulay nung kay Trupa Motodeck. Sobrang solid, bago na rin ang muka. Dito naman ang high beam, buksan natin para makita nyo. Hindi pa to R version, so may susi pa yan. Digital na yung panel gauge. Dito ang kill switch, may built-in na hazard, push start, at wala nang kickstart. Wala pa ring S M G or smart motor generator, mayroon pa siyang ignition sound kapag in-start. High beam, low beam, passing light, turn signals, busina. Yan. Napaka-pogi niya, no? So dito na yung pinaka high beam niya, parang passing switch din dito. Yan. Tapos ito yung kanyang turn signals, kitang kita, bulb type pa, L E D ang mga ilaw. Napakaganda ng quality ng fender, very malleable or flexible. Hindi agad-agad mababasag, just in case maaksidente tayo. Single caliper lang to. Meron din siya ditong decals. Ang gulong Maxxis, ninety by eighty by seventeen. seventeen inches wheels, napakaganda sa mga cornering. Tapos sa likod naman ay single caliper din sa likod, naka disc brake din. Non-A B S pa siya, iba na rin ang tambucho. Tapos iba na rin ang taillight, L E D, sabay yung turn signals naman is bulb type pa. May nakahiwalay na ilaw para sa plaka, may reflectors dito, dagdag visibility sa gabi. Medyo malayo ang tapalodo sa gulong. Hindi naman ganun kalayo, malapit-lapit pa rin, no? Pero may tendency pa rin na matalsikan yung legs na angkas ninyo, lalo na ngayon na tag-ulan. Ito yung chain niya, yung pinakakadena niya. Half lang yung chain cover. Bagong linis to, pero tag-ulan talaga ngayon, walang magagawa eh. one twenty by seventy, seventeen sa likod, tubeless na yung tires, Maxxis din ang tatak. Very reliable. Ayun, naka single shock siya doon, swing arm. Isang malaki lang doon na shocks. Walang kill switch kahit naka side stand.
six speed na rin siya with V V A or variable valve actuation. Sa panel gauge, merong, uh, R P M indicator. May odometer, sobrang bata pa, one twenty-six pa lang. Fuel gauge dito, speedometer, gear indicator, engine check, high beam, low beam, turn signals, temperature check. So yun, ang uh, upuan niya, two-tone din. Magkaiba yung upuan ng R version tsaka ng standard version. Sa R version, meron pa ditong hati. So pero two-tone. Napakaganda na. Dito pa lang, ang ganda-ganda. Sobrang pogi niya for me. Yamaha logo, one five five liquid cooled. Wala nang pangamba sa mahahabang biyahe. Talagang hindi ka na ito ititirek. May grab bar din para sa angkas. Walang makikita dito sa loob kahit buksan ninyo. Ayan, ito yung fuel tank capacity niya. Lalagay ko sa screen. Very good na upgrade kasi nag-iba na. Tapos, palagay ka na lang ng top box para pwede ka magkaroon ng storage. Dahon type yung side mirrors niya. Maganda rin handle grips kapareho sa mga Aerox. Maganda rin ang paint job ng brake levers tsaka clutch levers. Very good, very good. Uh, may assist and slipper clutch na rin siya. Mas smooth na yung shifting ng gears, less ang tendency na mag-lock yung rear wheels. Pero dahil non-A B S pa nga siya, maglalak at maglalak pa rin yan. So tara, let's do it. Let's go. Sakyan na natin. Ayan. Let's get it on. Wow, very torquey. Napakaganda ng torque. <laughs> Made for speed eh, no? Parang pang racing talaga. Itsura pa lang eh. Tara babe. Kasama ko si Lourdes, ang aking O B R. Diamond dala. Buti kinakaya mo pa.
Kakayanin.
Para saan?
For you.
I don't want one thing, but it go down. Got me the right, I swear. Walang tiro siya lang paspas. Sisi yung mga babae na basbas.
Para sa pag-ibig.
Para sa love.
Wow. Okay, ito na. Ang ganda ng tunog ng stock na makina, no? <laughs> Tara, tara. Sticker daw, babe. Bigyan mo nga. <laughs> May nakakilala sa atin, Edison's. Gilid lang tayo sa tabi. Sir, shoutout sir. Anong name niya, sir? Ayun, sakto. Shoutout Sir Carlo. Yun, naka P C X one sixty kayo, no? Ayos ah. Ha, C B S din. Sulit ba?
Kanina, ay okay na sir, malakas po ang torque.
Matagal na sa inyo yan?
Kanina lang po.
Wow, congrats, congrats, congrats. <laughs> So, see you sa next uh, vlog ko. Salamat, salamat. Bye-bye. Wow, ganda ng P C X niya. Nakakilala sa atin dito na Edison's. Sa Manila Southwoods tayo nagsushoot. Pero sa mga susunod, wala na ako dito dahil bawal na daw mag-shoot dito. Private property daw. So, ayun. Anyways, balik tayo sa sniper. Pagka-presyo yun, by the way, P C X sa sniper. Depende sa trip ninyo. Meron talaga mga fan ng underbone. Gusto yung kumare-karera. Ito talaga, sniper, the best to. Napakaganda ng torque and acceleration. May konting hit lang siya nararamdaman ako between my legs. Lalo na pag traffic situation. Pero hindi naman siya yung nakaka-bother na hit.
Pero may hit pa rin, no? Pinansin ko lang para lang alam ninyo yung inyong aasahan, just in case sasakay kayo sa Sniper. And ayun nga, pagdating sa aesthetic and looks, sobrang pogi. Pero syempre magkakaiba tayo ng taste. Kung gusto niyo ang Sniper, okay sa inyo, pasado, comment it down below. Kung hindi niyo naman trip ang itsura, comment it down below. Maraming salamat doon kay sir sa netizens natin, nakakilala sa atin. Thank you so much. Nakikilala na nila tayo kahit konti. <laughs> So wala tayo specific na motor, mahirap tayo makilala sa kalsada. Makikilala lang nila tayo siguro sa lugar dahil nga dito ako lagi nagsushoot ng vlog. So yun, uh, pagdating sa quality wise, para sa akin, very good ang quality ng Sniper. Walang mga cheap quality na plastic. Sulit siya for the price pagdating sa quality ng mga fairings, ng makina, ng pyesa. Very uh, reliable and durable itong Sniper. Pwedeng pang araw-araw, pwedeng pang harabas. So yan, pabalik na tayo. Susundin na natin yung ating uh, A D V one fifty sa Santa Rosa. And dito natin itatesting yung Sniper ngayon. Pagdating sa speed, wala ka na ring uh, pangamba dahil nga may V V A na siya or variable valve actuation, meaning to say from mid to high R P M, meron talagang power ang motor. So walang pangamba. Pagdating sa mga speed, kung kakailanganin mo mang overtake na speed, kayang-kaya ng motor. Tapos may assist and slipper clutch na rin. So mas smooth na yung shifting ng gears natin. Mas less ang tendency na mag-lock yung rear wheels kapag ka napasaden, downshift tayo. Pero dahil non-A B S pa siya, maglalak at maglalak yan. Ito pa ahon. May angkas ako. Tres. Walang kahirap-hirap. Kahit siguro mag kwatro pa ako ng paahon, mas mahina hatak pero kaya pa din, no? Damang-dama mo na hindi hirap tong Sniper pagdating sa mga ahon-ahonan. Yun yung maganda sa manual transmission, may control ka. Pagdating sa engine brake, pagdating sa hatak, kung aahon ka, kung pababa ka, may control ka. Mas marami kang controls. Ang advantage din kapag naka-manual transmission ka, hindi ka rin aantukin, lalong-lalo na sa mahabang biyahe. Napakasarap na meron kang control sa shifting ng gears dahil parang feeling mo ang galing-galing mo magmaneho. <laughs> Para kang racer. <laughs> Lalo pagka mabilis na shift, napupuno mo agad. One, and two, and <laughs> yung mga ganun na shifting, ang sarap, ang sarap nun sa pakiramdam. So, meron talaga mga avid fan or talaga mahilig or lumaki na sa manual transmission kaya hindi na sila sanay mag-automatic, naboboring na sila sa automatic. Pero kung ikaw naman ay medyo pagod na sa trabaho o kaya naman unang motor mo, okay ang manual, okay din ang automatic. Depende yan sa trip mo. Depende yan sa trip mong motor. Traffic situation, traffic test tayo. Super traffic. Tingnan natin kung makakasingit-singit tayo, makakadiskarte tayo. Seat height niya, seven hundred eighty-five millimeters. I am five three to five four in height. Medyo tiptoe ako. Pero magaan, napakagaan ng motor dalhin. Very nimble. Kaya madali lang siya i-maneuver. Hindi ka maninibago kahit first time mo sakyan yung Sniper. Parang feeling mo, kabisado mo na siya. Sige, ipitin nyo na ako guys.
Inaatras pa dun. G G na talaga. Oh, dito pa siya nagmaniobra. May ambulansya, bilis. Ito busina niya, netizens. Oh, yan ang busina niya. May ambulansya kasi, nagbabagal siya. Malakas din ang busina. Uy, may ambulansya na. G G sa'yo. Aba, hindi natitinag sa ambulansya, ano? Nakita ko nga dun sa ano, may bumbero na, inuunahan pa ng mga motor eh. <laughs> Well anyways, balik tayo dito sa motor. Kahit na dito sa traffic situation, walang kangalay-ngalay. Kasi napakalambot ng clutch niya. Isa sa mga commendable traits niya for me. Napakalambot ng clutch lever niya, netizens. Talagang hindi ka mangangalay. Hindi kagaya ng ibang motor. Nako, five minutes mo pa lang na sinasakyan, ang sakit na ng kamay mo sa, sa clutch dahil napakatigas. Etong sa Sniper, napakalambot. Kaya na mahirap dito. May ambulance pero masikip ang kalsada. Hindi niyan kakayanin talaga. Nako, nagkasalubong pa dalawa. So, sinong ipa-priority nyo? Sinong ambulansya ang magbibigay? Nagkasalubong sila eh. <laughs> Ngayon lang ako nakakita sa buong buhay ko ng ambulansya nagkasalubong. <laughs> Yung hindi mo inaasahan, sino magbibigay, lalo ganito kasikip na daan. <laughs> Well, anyways, uh, sana maging safe man kung sino man yung laman ng ambulansya. That's something na di natin gugustuhin mangyari sa atin, of course. So, let's all drive safe. Drive safe always, kahit anong motor pa yung gamit natin. Kaya nga may mga safety features ang motor para kahit papano maiwasan natin yung disgrasya. Kumbaga, sasabihin ng iba, hindi naman naiwasan ng disgrasya eh. Pero of course, kaya nating i-minimize yung ating damage. Kaya nating bawasan yung damage na pwede nating matamo. Kung tayo isang preventive na driver, uh, defensive na driver, ayan, pwede nating mabawasan yan. So anyways, para sa akin napaka-pogi netong uh, panel gauge niya, netizens. So, nagustuhan ko yung white yung font niya, tapos blue yung background. Nagustuhan ko yun, and may R P M indicator, nakakalibang yun, and namomonitor mo kung na-activate mo na ba yung V V A mo. Nailaw din siya dyan. Yung ilaw naman niya, uh, commendable na L E D na para kitang-kita sa gabi. And bulb type pa yung kanyang signal lights. So okay din yun para kitang-kita kahit tanghaling tapat. Maganda tong Sniper, maganda yung clutching niya, maganda yung uh, gearing niya. So kahit bitawan mo siya, nag-continuous yung gear. Meron kasi mga motor, lalo na yung mga luma, hindi ka makabitaw ng maayos sa clutch. Ewan ko, may na-experience ako ganong motor. <laughs> Hindi ko na lang sasabihin ko anong brand, brand nyo pa naman. Tapos ganon, ang uh, hirap mag-clutching, no? Hindi mo mabitawan, hindi ka makapag-stay sa isang speed nang hindi, hindi nakaalalay sa clutch dahil bigla na lang namamatay yung motor. Pero anyways, yung mga motor naman na lumalabas nowadays is okay na okay na siya for clutching. Napakaganda na, smooth na ng mga transition nila sa pag-shift ng gears. At the same time, meron na assist and slipper clutch. So very good ang ating uh, pagka-clutch. Susunod, sana ano na to, no, yung may auto blip tsaka Quick shift na yon. Sana meron na siyang quick shift and auto blip. Pagdating sa mga overtake, hindi ka magdadalawang isip dahil nga manual ang motor at malakas siya. Compared dun sa last na sniper na na test drive natin, definitely mas powerful tong isang to, masasabi ko. Very good yung uh, kanyang power, torque and acceleration, walang bitin. Maganda to kung isa ka sa mga tao na mahilig bumakbak, kasama ng mga tropa mo, bakbakan kayo lagi. Tapos panoorin niyo yung uh, kasama ko yung O B R ko. Actually kasama ko siya ngayon. Pero meron kami separate na vlog para malaman ninyo kung okay ba siya kung may O B R kayo. O B R means official back ride. Para sa mga laging may angkas, meron kayong uh, official na back ride. Alamin ninyo kung okay ba yung Yamaha Sniper one fifty-five sa angkasan. Meron kami, meron akong separate vlog dyan, yung O B R Reacts natin na segment. Kung saan, kung ano yung dala kong motor, since may O B R ako, nagbibigay din siya ng feedback dun sa mga motor na yon. Ganda talaga ng tunog pagka yung uh, stock na exhaust, talagang ang naririnig mo lang makina, no? Walang mga added na tunog ng muffler. Solid pa naman ang makina nito. Oh. <laughs> Ganda ng tunog. Ganda rin ng engine brake. Reliable. Though kapag sudden uh, downshift ka, meron pa ring lock ng rear brake. Ang sarap nito sa mga likuan, sa mga cornering. Ang bilis ko naging komportable sa motor na to. Wala pang isang araw na ginagamit ko, no? Saglit na saglit ko palang ginagamit. Talagang parang halos ano na, part na siya ng katawan mo. Ayun, neutral. <laughs> Nag-misshift, nag-neutral. Madaling hanapin neutral nito. Pero kasi mga motor, mahirap hanapin ng neutral. One down, five up eh. Makapit din yung gulong, by the way, netizens, para sa mga gantong dry na season. Makapit yung gulong niya for me. Kahit na medyo maalikabok yung kalsada, dama ko na may kapit yung gulong ko. Confident ako sa gulong ko, kumbaga. Meron kasi mga motor na straight from the casa, kapag kakabili mo pa lang, medyo madulas ang stock tires. Pero tong Sniper, reliable to. Takbo ka pa ng mga ten thousand odometer, tsaka ka magpalit para masulit-sulit mo. Kung pwedeng mas higit pa, di ba? Depende sa inyong needs. Kung meron na kayong budget for tires, palitan nyo agad. Fortunately, sobrang traffic ngayon. City driving tong maibibigay ko sa inyo na review. Pero kapag maluluwag ang kalsada, naku, sarap pambakbakan talaga nito. Pero for city driving, walang kapagod-pagod din, netizens. So pagdating sa fuel consumption, netizens, fuel efficient din dahil F I na ang motor na to. Compared halimbawa sa carb type, mas malakas pa yun sa gasolina.
Solid! Ang lakas! Ang lakas to. Damang-dama ko yung lakas niya. Compared dun sa last na sniper na bitin ako. To think na beginner pa ako last year, pero nabibitin ako sa speed or sa hatak ng sniper noon. Ito talaga, hindi ako bitin, no? Sapat na sapat yung one fifty-five c c para sa akin. Sulit na sulit yung one fifty-five c c. So kung talagang gusto mo ng sniper, ito na yung sign, kumuha ka na. <laughs> Gusto ko rin ng sniper, netizens. Bago pa lang ako sa mundo ng motor noon, ito talaga pangarap ko. Napopogian ako sa kanya sa lahat ng motor na nakikita ko. Dito ko pinaka nahe-head turn. Kumbaga, bali talaga leeg ko pagka nakakita ko ng sniper. Gusto gusto ko yung pula na sniper noon. Pero wala pa tayong pambili noon. Ngayon, meron na. Actually, meron na tayo. Kahit pa paano na budget. Do, hindi ko pa alam kung sniper yung pipiliin ko as a daily drive. Kasi, i-consider ko of course yung aking daily needs. Ito ba'y pasok sa aking uh, pangangailangan na sa driver? Yun yung mga sinasaalang-alang ko. Kasi mostly city driving lang naman tayo. Hindi nga ako nagbi-big bike dahil nga hindi naman ako nag-e-express ng madalas. Ayoko na naglalayo. Eh, pero kung maglalayo naman, mas maganda siguro kung may kotse ka, no? <laughs> Pero syempre, iba pa din yung motor. Pag enthusiast ka, motor talaga lahat ng bagay. Ayan, no? Kayang-kayang isingit sa traffic, no? Para sa akin, okay din to as daily commute, no? Kung talagang gusto mo, meron ka ng pamporma, meron ka pang daily service, invest ka na sa sniper kaysa mamasahe ka. Napakamahal ng pamasahe ngayon. Talaga ngayon mo masasabi na sulit ang investment sa motor dahil napakamahal ng pamasahe. Minsan gasolina, pabago-bago din ang presyo, nagmamahal din. So para sa akin, sulit na sulit talaga magmotor. Ngayon, uy, lakas. Power pa jack, power tulak. So overall, netizens, my final verdict dito sa ating, actually first impression pala to, final verdict agad ako. First impression ride sa Yamaha Sniper. Very satisfied ako sa kanyang torque and acceleration. Damang-dama mo yung upgrade kung galing ka sa lumang sniper, worth it ba na mag-upgrade? Para sa akin, worth it. Lalong-lalo na kung may budget ka. Pero kung ipapangutang mo lang, wag naman na muna, no? Okay na yung dating sniper for you. Pero kung may budget ka, kagaya halimbawa nila Trupa Motodeck, kagaya halimbawa ni Japer Sniper, mga dati na silang naka-sniper noon, kahit yung last year lang na version, yung triple L E D na yung pinaka-headlight, sulit na sulit pa rin talaga mag-upgrade dito sa sniper na to. So I think that's it for today's vlog, netizens. Ano masasabi nyo sa Yamaha Sniper? Comment your thoughts below. Gusto ko marinig ang inyong mga saloobin, ang inyong mga komento dito sa motor na to. Unfortunately, limitado lang ang oras ko. Ngayong araw ko lang siya pwedeng i-review dahil merong may-ari nito and wala pa din papel ang motor na to. Hindi natin naibiyahe ng malayo. Pero so far, impressed ako sa Yamaha Sniper.
And masasabi ko na kapag bumili ako nito, sulit din, netizens. Sulit. Kasi ang pinaka-selling point nito, yung torque and acceleration, kaya ka magma-manual, di ba? Mag-underbone. Sulit siya, netizens, for me. Kung sakali man bibili kayo nito, siguradong pusta rin tong sniper. Okay na okay siya. Yung mga issues na lalabas, hindi pa natin ma-identify yan for now. Yun lang muna sa ngayon. Kung gusto nyo i-update ko kayo sa mga darating na issues, sa mga updates tungkol sa Sniper one fifty-five, kung ito rin ba yung kukunin kong motor, make sure nakasubscribe. Kung nagustuhan mo, don't forget to give this video a thumbs up, subscribe. Again, this is Ned Adriano. Always keep it cool and ride safe always. Bye-bye now.